Habang nagkakaedad tayo, ang biro ng iba, palapit tayo ng palapit sa pre-departure area. Oo nga naman, lahat naman tayo ay darating sa punto na yon. Pero sa totoo lang, hindi naman natin talaga ito pinag-iisipan, di ba? Ayaw nating malaman kung ano ba yung mangyayari sa dulo ng buhay. What happens after we die? Pero dahil pumuputi na yung buhok ko, nagkaka-wrinkles na yung balat, nagsisimula nang may mga maramdaman sa katawan, hindi na tayo kasing lakas ng dati, kailangan natin itong pag-isipan. Sa Pilipino, maganda yung konsepto ng yung kabilang buhay, di ba? Yung, yung pagpanaw sa buhay na ito ay pagtawid sa kabilang buhay. Masarap isipin. Para bang pag-alis natin sa buhay na ito, may nag-aabang para sa atin sa kabila. Inaasahan natin na makita yung mga mahal natin sa buhay na pumanaw na. Yan siguro yung dahilan kung bakit hindi morbid yung idea ng kamatayan. Hindi tulad sa ibang kultura o sa ibang bansa. At sa isang banda, parang ganyan din yung sinabi ni Jesus nang nagkwento siya sa mga disciples niya tungkol sa kabilang buhay. Ito ang sabi ni Jesus. Let not your hearts be troubled. Believe in God, believe also in me. In my Father's house are many rooms. If it were not so, would I have told you that I go to prepare a place for you? And if I go and prepare a place for you, I will come again and will take you to myself, that where I am, you may be also. In my Father's house. Ang kabilang buhay ay tahanan ni God. Ang ganda, no? At hinahanda daw ni Jesus ang mga kwarto ng kanyang mga disciples. May kanya-kanya palang condo unit yung pupunta doon. At pansinin natin, si Jesus ang susundo sa kanyang mga disciples. At sabi ni Jesus, where I am, you may be also. At pagkatapos, sinabi niya ang ganito. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Gusto mo ba sa kabilang buhay ay uuwi ka sa tahanan ni God? Lumapit tayo kay Jesus. Pray tayo. Heavenly Father, salamat po sa pag-ibig mo. Ikaw at walang iba ang Diyos na sinasamba ko. Dalangin ko po na sa dulo ng aking buhay ay umuwi ako sa tahanan mo.
Binibigay ko po ang lubos kong tiwala sa inyong bugtong na anak na si Jesus. Nais ko pong sundin siya sa buhay na ito. Sa dulo ng aking buhay at sa pamamagitan niya, hiling ko po ay tanggapin niyo ako sa inyong tahanan sa langit magpakailanman. May your name be praised. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.